Okay ba kayo mga bata?
Roman, awatin mo sila. Kawawa naman si Mr. Cuartero.
Yes, ma'am. Kumukuha lang akong tiyempo.
Don't worry, ma'am. Kayang-kaya ata ni Daddy yan. Astig siya eh. Daddy!
O, pare, mauna na ako.
O sige.
Naasa ako usapan natin.
Okay.
Ako'y...
Siya ba?
Oo.
Sit down.
Ma'am, unfair ho yata yun. Wala naman akong ginagawang kasalanan ah. Ngayon lang naman ako na late. Bakit niyo naman ako tinanggal sa trabaho?
I'm sorry. Sumusunod lamang tayo sa patakaran.
Brother Jesus, pasensya na po kayo. Problema eh. Alam niyo naman, kayo lang ang kakampi ko. Masaya na po sana ako. Ibinalik niyo sa akin ang aking anak. Pero, inalisan niyo naman po ako ng trabaho. Paano ko na po siya bubuhayin? Paano ko siya palalakihin at bibigyan ng magandang kinabukasan? Alam ko na. Siguro, Brother Jesus, tinitingnan niyo kung hanggang saan ang kapit ko sa inyo. Hinding-hindi po ako bibitaw sa inyo. Ngayon pa, nakilala ko na po kayo.
Oh, ano nangyari sa'yo? Ba't ka umiiyak?
Malungkot po kasi kayo eh. Dahil wala na po kayong trabaho.
Huwag mo isipin yon. Malakas tayo sa taas. Hindi tayo pababayaan nun. Makakahanap din ako ng trabaho.
Pero tay, may suggestion po ako sa inyo. Pero wag po kayong magagalit.
Ano yun?
Mabuti pa po kasi doon muna ako sa lola at lolo ko eh. Naawa na po kasi ako sa inyo eh.
Hindi pwede. Don't try me. Huwag mo akong susubukan. Nobody and nobody can clip my powers in my house.
Narinig ko na yan eh. Wala ka namang originality eh.
Ikaw naman, binubuko mo pa ako. Pero alam mo, anak, someday, somehow,
Hmm? Hmm?
I will success.
Hmm? Pero tay, bakit ayaw niyo pa rin akong payagan kila Lola?
Alam mo, anak, alam ko, lahat ng kasaganahan, matitikman mo sa lola mo. Lahat ng gusto mo, masusunod. Kasi mayaman sila. Mahirap lang tayo. Pero yun nga ayoko eh. Na lumaki ka sa layaw. Isipin mo yung ibang batang ganun. Lumalaking matitigas ang ulo. <laughs> Sinisikap ko naman yung bigay sa'yo lahat. Pinupunan ko naman yung pagkukulang ko sa'yo. Pinubusog naman kita sa pagmamahal. Anak, ang mabait na bata, minamahal ng masa. Tatanda mo yun, ha?
Astig talaga si Erpat. Alam mo, Erpat, para hindi ka na malungkot, kakantahan kita.
O, kubaw, kubaw, kubaw! O, tatlo pa, tatlo pa! O, bilis, o, lalakad na. O, kasya pa, kasya pa. Konting ipit naman dyan, konting ipit pa, para makapasok. Sige na. O, isa pa, isa pa. Kulang pa na isa.
Wait, ko!
Matapang ka, ha?
Ako, mamang pulis, mamang pulis.
Oh, bakit?
Tulungan niyo po kami, kwintas ko na snatch po doon eh. Doon sa parking.
Ano?
Ibibigay ko na po sa inyo. Ibibigay ko na po sa inyo.
Isa ka ba, ha?
Ah! Tigil! Lord! Lord! Ikaw! Lord!
Hindi ako kasama dyan.
Boss, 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 totoo po yun. Ang totoo nga po, siya pang tumulong sa amin eh. Sila lang pong dalawa, sila lang po.
Ganun ba?
Sila po yung snatcher.
Sige. O kayo, halika.
Sir! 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 Sir!
O miss, eto na kwintas mo. Peke pala yan. Muntik pa ako mapatay.
Pasensya na po kayo kasi hindi pa ako nagbabiyahe. Pero pag nag ko, 18 carats na to. Papakita ko pa sa inyo. Sige ah.
18 carats na pala ang Japan?
Di ba, Daddy, may tatlo pa akong ninong? Bukod kay Ninong Bochok?
Oo, bakit?
Eh, ba't hindi ka sumama sa kanila?
Hindi naman pwede yun eh. Mga pulis yun. Ikaw naman.
Ang daddy naman eh, pwede ka naman maging pulis eh. Di ba magaling ka sa boxing?
<laughs> Alam mo anak, hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral eh.
Kuya Joe! Kuya Joe! Kuya Joe!
O Michael, bakit?
Si ate, mataas ang lagnat, nanginginig. Hindi ko alam gagawin ko eh.
O sige, susunod na ako.
Kuya Joe, pakibilisan lang ha. Baka kung anong mangyari kay ate.
O Tweety, pupunta ko muna si Ate Carla.
Eh, pep, pep, pep. Daddy ah, may panginig na yan.
Ikaw talaga, kung ano-ano iniisip mo. Ang taas-taas pala ng lagnat mo. Teka libre. Pumuputok.
Anong kalibre?
45. Michael, maglabas ka ng tubig at kumot. Ang taas-taas ng lagnat na ate mo. Kailangan mapunasan.
Oo nga eh. Kailangan punasan mo ko. Paano yan? Hindi ako makakapasok sa trabaho.
Huwag ka na pumasok.
Eh, hindi. Nag-aantay sa akin si Johnny nang eh.
Sinong Johnny nang?
Yung customer ko, yung magbibigay sa yung trabaho.
Huwag mo nang intindihin yun. Intindihin mo yung sarili mo, no?
Ang sakit naman.
Sige, salamat.
Sige, ate, mag-aaral muna ako, ah. Sige, Kuya Joe.
Sige. O, magtanggal ka na ng damit para mapunasan kita. Tatalikod muna ako. O bukas, maganda na pakiramdam mo.
Thank you.
Okay lang. O paano?
Oh, sige.
Maun na ako.
Bye-bye.
Michael, tuloy na ako. Oh, Tweety! Oh, anak, anak. Ano ginagawa mo dyan? Naligo ka ba? Ba't basa ka? Lalagnat ka. Halika, halika.
Huy, halika dito. Wala na ba? Umalis na ba?
Wala na.
Ha? Ko?
Ang tindi mo, ate. Basta may gustuhin ka kahit ano, gagawin mo.
Eh, alam mo, effective pala talaga, ha?
Ha? Ano yun?
Eh, <clears throat> ito, bawang. Bawang sa...
Ate, ang taas talaga ng lagnat mo.
Bakit naman?
Nasunog. Imported pa.
Erpat! Erpat! Erpat!
Hoy, ba't ka umiyak?
Erpat! Akala ko po kasi patay na yung tatay ko eh.
Aba, bakit? Kamukha ba akong daddy mo?
Opo, pag nakaagnas na.
Kaya ako narito dahil binabantayan kita. Wala daddy mo. Sinama ni Carla. Papasok daw ng trabaho.
Si Carla po.
Oo, papasok ng trabaho.
Trabaho.
O bakit?
Personalan yun eh.
Matulog ka na nga.
Ah, honey, asan ba yung kotse mo?
Andyan, andyan, oh.
Yan, sige. <laughs>
Sir, sir, sir. Gising na ho. Magtitinda na po ako eh.
Ha?
Magtitinda na po ako.
Ah. Eh, pasensya ka na.
Okay din to si sir ah. Ginawa pang motel tong tindahan ko.
Michael, ang ate Carla mo.
Hindi pa nga umuwi eh.
Eh, yung anak ko, Sweetie. Napansin mo ba?
Hindi rin eh.
Saan kaya nagpunta yun? Sige, salamat ha.
Sige.
Alam mo, Ma'am Celia, pagka hindi trabaho ang ginawa ni Ate Carla sa papa ko, naku, lagot sila sa akin. Hindi na nila makikita yung maganda at sexy. Eto.
Sexy? Ang lakas talaga ng loob niya, no?
Eh bakit? Sexy naman talaga ako ah.
Una-una.
Ay nako, sige na, sige na. Tama na yan. Mabuti pa siguro kumain na kayo. Baka mamaya gutom lang yan. Bakit ba galit na galit ka dun sa Carlang yun?
Ah, basta Ma'am Celia, ayaw ko sa kanya, tsaka hindi ko siya feel.
Ibang klase to. Hmm?
Wrong man, si Tweety.
Nando kay Ma'am ano, kay Ma'am Celia.
Paano napunta ron?
Eh, nagpatid sa akin eh.
Ba't mo hinatid?
Abay, pwede ba ako ron? Eh, parang kagaya mo rin yun. Astig.
Pambihira ka oh. Kanina ko pa hinahanap eh. Punta natin.
Tara.
Bakit? Meron ka na bang ibang gusto para sa daddy mo?
Si Ma'am naman. Kunyari pa, alam naman niyang siya lang. Wala nang iba.
Ate ha, pag tumawag si Mami, lagot ka. Sasabihin ko, may boyfriend ka na, may instant family pa.
Kaya nga tayo naglagay ng harang eh. Ang unang dumaan, maglalagay sa atin. Ayos. Ayos ba?
Wala na. Hoy! Halika!
Ako?
Ikaw nga, halika!
<laughs> Pare, pare.
Wala na, last na lang to eh.
Ah, ganun? Okay lang.
Tapang. Thank you, ah.
Eh, up.
Op.
Sandali lang. Tollgate mo.
Tollgate. Ba't ano ito? Skyway? <laughs>
Oh, pilosopo pala to eh.
Oh, loko to ah.
Hold it, hold it, hold it, hold it, man.
Ayaw magbigay ng pan-tollgate, ha?
Oh, you know me, wrong man.
Ito, kilala mo?
<laughs>
Yeah. Go! Hoy, bumalik ka rito! Huy! Ikaw ba magbabayad ng tollgate?
Tweety, mabuti pa siguro ihahatid na kita sa bahay niyo.
Po.
Kasi baka mamaya, magalit na sa akin yung daddy mo, sabihin niya kinukonsinti pa kita.
Hindi po, Ma'am Celia. Kasi pag nandun na si Daddy sa bahay, magmamadali siyang pumunta dito. Siyempre, gusto kanyang makita.
<laughs>
Okay talaga tong kupido mo, ate. Ang galing mag-build up.
O bakit? Totoo naman yung sinasabi ko eh. Tsaka alam mo, Ma'am Celia, swerte ka sa daddy ko.
Swerte.
Para kang nanalo sa sweepstakes.
Sweepstakes?
Kasi ang daddy ko gwapo at mabait pa.
Ooh, gwapo. Mabait.
Ma'am Celia! Tweety! Ma'am Celia! Tweety! Tweety! Ma'am Celia!
Uy, halika.
O wrong man, bakit?
Eh, ang tatay mo nakikipag-away!
Mabait to yung daddy niya.
Wrong man yung totoo. Nakipag-away o inaway? I'm sure inaway.
Ah, oo. Tama ka. Inaway. Hinarang eh.
Naku, mabuti pa siguro puntahan na lang natin. Tara na.
Okay ba kayo mga bata?
Roman, awatin mo sila. Kawawa naman si Mr. Cuartero.
Yes, ma'am. Kumukuha lang akong tempo.
Don't worry, ma'am. Kayang-kaya ata ni Daddy yan. Astig siya eh. Daddy!
Nge, kayang-kaya.
Oo. <laughs> Ayan, nagkamalay na.
Wow, Daddy, ang haba ng tulog mo.
Ah, Ma'am Celia, nandito pala kayo. Pasensya na kayo sa abala namin kama, ha?
Wala yun, Mr. Cuartero.
Oh, Mr. Cuartero, Ma'am Celia, ano ba naman niya masyadong formal? Na-out of place ako.
Sige, Celia na lang yung tawag mo sa akin.
Ako naman si Joe.
Yeah! <laughs>
Alam niyo po, ang galing-galing niyo manuntok. Boxer ba talaga kayo dati?
Hindi.
Anong hindi? Boxer talaga, boxer!
Anong boxer?
Boxer?
Daddy, alam ko na yung ibig sabihin ni Mang Rongman.
Hoy! Hindi ko ribat si Erpat! At hindi siya boxer! Matipid lang siya sa pag-aaral ko, no? Ma'am Celia, believe me. Siya nga pala, Daddy. Magsabi ka ng totoo. Tell me the truth and nothing but the truth. Saan kayo galing ni Ate Carla? Trabaho lang o personalan?
Trabaho.
Oh, ibig sabihin may trabaho na kayo.
Oo. Kaya lang may problema eh.
Alam mo, Jo, swerteng-swerte ka dyan sa anak mo. Bibong-bibo. Yun nga lang, medyo may pagkadaldal, pero napakatalino.
Nanghihinayan nga ako eh. Kaya hiniling ko na magkausap tayo. Baka mahinto sa pag-aaral si Tweety.
Sayang naman, Jo. Baka maging valedictorian pa ng klase si Tweety. Tsaka candidate siya for acceleration. Isipin mo na lang, hindi na siya magkikinder 2. Sa susunod na taon, grade 1 na siya.
Kaso mo wala akong mapag-iwanan sa kanya. Stay na ako sa trabahong papasukan ko.
Kung yun ang pinoproblema mo, edi doon na lang siya sa bahay namin. Tutal, dalawa lang naman kami ng kapatid ko doon eh.
Nakakahiya naman sa'yo.
Wala yun.
Tsaka hindi lang naman yun ang gumugulo sa isipan ko eh.
Ano ibig mong sabihin?
Nakatanggap ako ng malaking halaga. Napagkamalan ako hired killer. May pinapapatay sa akin tao.
Ano? Eh bakit hindi mo i-report sa pulis?
Naisip ko na rin yan eh. Kaya lang baka lalong manganib ang buhay ko. Baka pati bata madamay.
Anong gagawin mo ngayon?
Tatanggapin ko ang trabaho.
Ano? Ganyan ka na ba kadesperado? Maaati mong pumatay ng tao?
Mali yung iniisip mo. Tatanggapin ko yung trabaho para mailigtas yung taong papatayin ko. Gagamitin ko yung pera ng masama para sa kabutihan.
Paano kung mapahamak ka? Paano na si Tweety?
Ngayon pa ba ako mag-aalala? May nag-aasikaso kahit wala ako.
Mag-iingat ka, Joe. Pero mas maganda kung tayong dalawa ang titingin kay Tweety.
Hintayin niyo na lang po si Doña Miranda. Bababa na po yon.
Oo, sige.